Magandang araw po mga kabady, andito naman po ako upang magbigay po ng konting kaalaman. Ang aking tutorial po ngayong araw na ito ay pagtungkol po sa pag-transfer ng file ng cellphone sa USB. So bago ang lahat, pasok muna po, intro.
Okay mga kabady, ito na po. Pag mag-transfer po tayo ng file, kailangan po natin OTG cord gagamitin sa USB. Tapos i-connect po natin siya dito cellphone. And then punta po tayo sa ating settings ng ating cellphone. Hanapin po natin yung OTG connection. So ito na po, in-on ko na po. Tapos after ng pagka-on natin yan, punta po tayo sa file manager. File manager. So ito na po yung USB, OTG. Na-detect na po na ating phone. Yan, try po natin. Yan po yun. Ito na ito. Wala pang file to. Tapos, pag i-transfer po tayo ng file dito, ito po yun. Punta tayo sa storage ng ating cellphone. Tapos, click po tayo ng isa. At pili po tayo ng ibang picture na pwedeng transfer sa file. Ito po yun. Tapos, i-copy po natin. Ito po yung copy. Oh. Yan. Tapos, ito yung phone storage saka yung OTG yung USB. Ang 523 GB ang capacity ng USB. I-click po natin siya. Tapos dito natin po siya i-save. Depende po tayo kung saan po tayong folder ilalagay. Pwede natin po dito ilagay sa movie na lang. Ayan. Tapos i-paste po natin. So ito na po yun. Nakuha na po. Ayan na po yun. Yung kinopy ko sa storage phone. Yan na po siya. Dito may mga storage, may mga folder. Bawat folder, pwede po natin lagyan. Pero mas maganda po ang hiwalay po yung document saka sa picture para madali po natin siya mahanap sa USB once na gamitin po natin. Okay po. Ito po yung phone storage saka yung USB.
Okay mga kabady, nakita po ninyo kung paano mag-transfer ng file ng phone sa USB. So, hanggang sa mga susunod na video ko, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye po.